Welcome to my YouTube channel. Please do not forget to subscribe.
What na ko?
This afternoon, hi! Welcome to our vlog! Kauban ako si Sebby karon, mag-practice mi para sa iyahang performance sa Linggo ng Wika. Ano gani in title ng ano no, nung kantahin nyo?
Yung ng ano na
Anong title?
yung awit ay no
Jesus.
Jesus sa Krus.
Ayan. So mag ano sila, performance sila Jesus sa Krus. So karon magtan-aw mi sa ano sa video para makabalo siya kung sa mga ano mga actions. Tara, uban mi.
Jesus sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli para mundo'y ligtas. Kasalanan mo ay patawarin mo, mali Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo ng simula muli, buhay ko'y ay sa'yo. Tulungan mo ng simula muli, buhay ko'y ay sa'yo.
Galing.
Jesus sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli para mundo'y ligtas. Kasalanan mo ay patawarin mo, ang Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo ng simula muli, buhay ko'y ay sa'yo. Tulungan mo ng simula muli, buhay ko'y ay sa'yo. Tulungan mo ng simula muli, buhay ko'y ay sa'yo. Tulungan mo ng simula muli, simula muli, buhay ko'y ay sa'yo. Ay sa'yo.
Wow, galing-galing naman.
Wow, galing. Wow, galing-galing naman. So, yun yung gagawin mo sa ano ha, sa performance mo ngayong, ngayong Wednesday sa August thirty. Okay? Gawin mo yan para kay Jesus.
God, Jesus Christ.
Wow! So, yun lang po. Salamat po sa pagsali sa amin dito sa like.
Like and subscribe.
Do not forget po, Christy Balunos Vlog. Like and subscribe.
Bye! See you tomorrow!
Bye! Amping!
Happy.